Viral ngayon ang ilang kababayan natin sa bansang Kuwait. Ito nga ay matapos kumalat sa social media ang kanilang video habang nakatambay ang mga ito sa lugar na kung tawagin ay Maliya. Umani nga ng samot-saring komento sa iba nating kababayan ang nasabing video. At ang ilan nga sa ating mga kababayan ay hindi nagustuhan ang napanood nila sa nasabing video. Makikita nga sa video habang nagsasaya ang ating mga kababayan sa nasabing lugar. Habang ang mga ito nga ay napapalibutan ng mga kalalakihan at karamihan sa mga ito ay mga Indiano. Kayo na nga ang humusga kung sa tingin nyo ay wala namang masama sa ginagawa nila kabayan. Or isa nga ba ito sa dahilan kung bakit nababawasan kung minsan ang respeto ng ibang lahi pagdating sa ibang Pilipino? Panoorin natin ang video na to. Kung titingnan nga natin, ay wala naman sanang masama sa ginagawang ito nila kabayan dahil nagsasaya lang naman ang mga ito matapos nga ang isang buong linggo ng nakakapagod na trabaho. At isa nga rin ito sa paraan ng ilang OFW para makapag-relax at makalimot kahit papaano sa homesick. Pero dahil nasa ibang bansa nga tayo, hindi natin maiiwasan minsan na may marinig tayong hindi magandang komento sa ibang lahi. At pagdating nga sa bagay na ito, ay damay-damay na ang lahat ng Pilipino. Kaya naman, paalala na rin sa lahat ng OFW, wala namang masama sa pagre-relax paminsan-minsan. Pero sana ay maging aware din tayo sa mga aksyon at kinikilos natin, lalong-lalo na kung tayo ay nasa isang pampublikong lugar. Mag-isip man tayo ng masama or hindi, ay malinaw nga sa video na pinagpepiestahan ng ibang lahi ang ating mga kababayan. At aminin natin na sa likod ng video na to ay maaring napagtatawanan na tayo dahil nga sa ganitong gawain ng iba nating mga kababayan. Kaya naman sa ating mga kababayan, Lagi po nating iisipin na wala tayo sa Pilipinas at maging responsable po sana tayo sa ating mga ginagawa kapag nasa labas tayo. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.